Have you ever wondered bakit habang mas nagiging tahimik ka, mas lalo siyang naguguluhan? Parang ang ironic, di ba? Hindi ka na nagpaparamdam, pero siya ang hindi mapakali. Hindi ka na nagpapakita, pero siya ang laging online. Hindi mo na siya kinakausap, pero siya ang biglang nagpo-post ng mga quote na halatang may pinaghuhugutan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kakaibang lakas ng pananahimik sa dating game at kung paano ito, sa tamang paraan, ay kayang baliktarin ang dynamics sa pagitan ninyo. Pero hindi ito tungkol sa panloloko, mind games, o pagiging manipulative. Hindi rin ito simpleng no contact na strategy. Ang pag-uusapan natin ay disiplina, inner power, yung uri ng katahimikan na hindi passive, kundi may direksyon, may lalim, may saysay. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Now, kung lalaki ka na dumaan sa isang dating stage o relationship na medyo sabog, malamang naramdaman mo na rin yung urge na habulin siya. Yung tipong, baka kailangan lang niya ng konting lambing, baka may pinagdadaanan siya, o baka mawala na siya kung hindi ako kumilos ngayon. Pero alam mo kung ano talaga ang madalas na nangyayari? Mas lalo kang nawawalan ng respeto mula sa kanya. Mas lalo siyang lumalayo. Bakit? Kasi predictable ka. Palaging available. Palaging umaalalay. Pero the moment you go quiet, yung tipong wala kang sinabing masama, wala kang drama, hindi ka nanumbat, basta lang bigla kang nanahimik, diyan nagsisimula siyang mabaliw. Hindi agad obvious. Baka magpanggap muna siyang chill, cool, strong, independent. Pero deep inside, may gumagalaw na tanong. Bakit hindi siya nagme-message? May bago na ba siya? Ako ba ang may mali? At itong mga tanong na to, habang tumatagal ang katahimikan mo, mas lumalalim, mas umiinit at mas nagiging personal. Silence, bro, is not weakness, it's power. At hindi lang basta power na para sa ego mo, kundi power na nagsisignal sa kanya at sa sarili mo na hindi mo kailangan habulin ang taong hindi kayang pahalagahan ang presence mo. Lalaki na may disiplina sa pananahimik, malakas yan. Kasi sa panahon ngayon, ang daming lalaki ang reactive. Kaunting ignore lang sa message, panic na agad. Kaunting seen-zoned lang, magta-type ng nobelang explanation.
Pero ang tahimik na lalaki, yung kayang i-hold yung urge na mag-explain, maghabol, o mag-please, yun ang lalaking marunong maglaro ng long game. Kaya nga, point 1, at sana tandaan mo to, kapag nanahimik ka, you trigger her curiosity. And curiosity, kapag hindi nasagot, turns into obsession. Pansinin mo to, the more you talk, the more she knows. The more she knows, the less she imagines. And the less she imagines, the less she feels. Pero kapag bigla kang nawala sa radar, doon siya napipilitang mag-imagine. At ang imagination ng isang taong emotionally invested, mas malakas pa yan sa actual reality. Bigla siyang magbabalik tanaw. May sinabi ba akong masama? Parang, okay naman kami ah. Bakit parang ang bilis niya magbago? At ang bawat tanong na yan, parang butil ng gasolina sa apoy ng kanyang emosyon. Hindi mo siya sinusuyo, pero siya mismo ang naglalaro ng mga eksenang pilit niyang binabalikan. Replay, rewind, analyze. At ito pa, the moment she starts wondering, she also starts feeling. Kasi ang utak ng tao, lalo na pag babae, hindi mapalagay kapag walang closure. Kapag hindi niya alam kung saan ka nakatayo, hinahanap niya. Kapag hindi ka nagbibigay ng signals, naghahanap siya ng kahit anong pwedeng pagbasa. At sa kaka-replay niya ng mga moment ninyong dalawa, siya mismo ang bumabalik sa'yo emotionally kahit wala ka namang ginagawa. That's the beauty of controlled silence. Hindi siya kawalan ng action. Isa siyang calculated move. At habang siya ay curious, habang hindi niya alam kung bakit ka tumigil, habang nagtataka siya kung ano na ang iniisip mo, may isa pang bagay na unti-unting gumagapang sa utak niya. Yung idea na, baka naka-move on ka na. Now this is where the silence hits her hardest. Hindi mo sinabi, hindi mo ipinahiwatig, pero ang mismong kakulangan ng signal mula sa'yo ang nagsisigaw ng posibilidad. At yung possibility na yon, kahit hindi confirmed, mas malakas pa minsan sa totoo. Pumapasok na sa utak niya yung thought, may iba na ba siya? Sino yung kasama niya sa story na yon? Bakit parang ang saya niya ngayon? At kahit wala siyang hard evidence, kahit wala kang pinapakitang bago, ang imagination niya ang nagtatrabaho. And guess what? Imagination is more dangerous than facts. Kung dati ikaw ang laging available ngayon, ikaw na yung tanong. Kung dati ikaw ang nagbibigay ng closure, ngayon ikaw na ang hindi maabot. At sa mundo ng dating, the one who creates uncertainty is the one who holds the power. Ngayon, baka sabihin mo, "Eh, ayoko namang maglaro ng ganyan."
Good. Kasi hindi ito laro, ito ay disiplina. Hindi mo siya ini-ignore para lang pasakitan. Hindi mo siya tinatahimikan para lang guluhin ang isip niya. Ang ginagawa mo ay bumabalik ka sa sentro mo. Alam mo kung ano ang pinaka-powerful na ginagawa ng katahimikan mo? Binabalik ka niya sa sarili mong axis. Sa panahon ng emotional chaos, silence is not just a message to her. It's a healing process for you. Kasi sa totoo lang, kapag sobrang gulo ng emosyon, the worst thing you can do is act agad. Message agad, tawag agad, explanation agad. Pero kapag nanahimik ka, when you sit in that tension, in that craving, in that urge to reach out, dun ka lumalakas. Dun mo nasasanay ang sarili mong hindi laging kailangan may sagot. Hindi laging kailangan ikaw ang mag-ayos. Hindi laging kailangan ikaw ang bida. Yung lalaki na kayang tumahimik sa gitna ng emotional storm, yan ang lalaking nakakatakot. Hindi dahil toxic siya, kundi dahil hindi siya madadala ng drama. Hindi siya matitinag ng silence treatment. Kasi sanay na siyang hindi maghabol, sanay na siyang maghintay, sanay siyang magpigil. At ito ang ironic. The more na hindi mo siya hinahabol, the more siyang napipilitang harapin ang sarili niyang nararamdaman. Kung may guilt siya, lalabas. Kung may unresolved emotion siya, gagalaw. Kung may pagmamahal pa siya, doon siya magsisimulang magising. Pero paano kung wala na talaga siyang nararamdaman? Paano kung wala nang babalik? Simple lang. Kung ang katahimikan mo ay hindi niya pinansin, kung ang pagkawala mo ay hindi niya hinanap, kung ang presensya mo ay parang wala lang, then that silence just saved you from begging for crumbs. You didn't lose anything. You just got clarity. At kung may isang bagay na kayang ibigay ng silence, higit sa lahat, ito yon: kalinawan. Kaya habang nanahimik ka, habang hindi ka nagme-message, habang iniiwasan mong i-check kung online ba siya o kung may bagong post, tanungin mo ang sarili mo, sino ka ba kapag hindi mo siya hinahabol? Sino ka kapag hindi mo sinusubukang i-please ang isang taong hindi ka naman binibigyan ng peace? At dito na papasok ang Stoic mindset. You are not just a man. You are a man who chooses reason over reaction. Hindi ka nagpapaikot sa nararamdaman mo. Hindi ka alipin ng baka sakaling bumalik siya. Hindi mo kinakaladkad ang dignidad mo para lang mapansin ka. You stay still. You observe. You accept. And when the moment is right, you act. Pero hindi mula sa desperation, kundi mula sa inner strength. Kapag tumahimik ka, parang may invisible na power na gumagalaw. Hindi siya maipaliwanag, pero nararamdaman niya. Alam mo yung feeling na parang may kulang, pero hindi mo alam kung ano, ganun siya. Hindi ka na online, wala ka sa inbox niya, wala ka sa notifications, biglang wala ka. At doon siya nagsisimulang mag-isip.
May mali ba akong nasabi? Nasobrahan ba ako sa pride? Bakit parang hindi siya affected? Hindi mo man diretsahang sinabing may mali, pero yung silence mo ang nagsisigaw ng truth. And the mind, especially a prideful one, hates silence kasi wala siyang control dito. Sa bawat araw na lumilipas at hindi ka nagpaparamdam, isang tanong ang bumubulong sa kanya. Bakit parang hindi niya ako hinahanap? At doon na nagsisimula ang chaos. Hindi ito makikita agad sa labas. Pero sa loob niya, parang may mental game na nagre-reset. At bilang babae na sanay sa atensyon, sa replies, sa validation, yung silence mo ay parang slap sa ego niya. Mapapansin mo yan sa maliliit na kilos. Biglang magla-like siya ng luma mong post. Magpaparamdam ng indirect messages, yung tipong "just checking in" or "naalala ko lang to." Pero in truth, naghahanap siya ng sign na may value pa rin siya sa'yo. At kapag hindi mo agad sinunggaban, hindi mo agad sinagot, hindi mo agad pinansin, mas lalo siyang nawiwindang. Bakit? Kasi ang ego niya ngayon ang nag struggle. Ang ego niyang dati ay laging pinapaliguan mo ng words, attention, care, and presence. Ngayon, tigang. Hindi ka bumalik sa pagka-desperado. Hindi mo siya minadali. Hindi mo siya pinilit. Ang ginawa mo lang ay pinanindigan mo ang sarili mong halaga. At sa tagal ng katahimikan, hindi niya na malalaman kung choice mo ba siya o option. Kasi kung mahal mo siya, dapat daw hinabol mo siya. Pero dahil hindi mo siya hinabol, magtatanong siya, "Mahal ba talaga niya ako?" At minsan, doon pa lang siya maaapektuhan. Kung dati ay sure na sure siya sa control niya sa'yo, ngayon, nagugulo na siya. Mapapaisip siya, "May iba na kaya? Baka naka-move on na siya. Bakit parang siya pa yung hindi naapektuhan?" And that spiral of questioning, that's what creates emotional addiction. Dahil hindi mo siya binigyan ng closure, hindi mo rin siya binigyan ng validation. Ang binigay mo ay isang void. At yung void na yan, kung hindi mo binasag, magiging obsession niya. Hindi dahil gusto mong pasakitan siya, hindi dahil gusto mong ipamukha ang worth mo, kundi dahil sa wakas, pinili mong huwag maging puppet ng emosyon niya. Sa halip, pinili mong magpakatatag sa gitna ng katahimikan. At sa katahimikang yon, nagkaroon siya ng pagkakataong harapin ang sarili niyang pagkukulang, takot at ego. Ito ang bagay na hindi kayang gawin ng mga lalaking laging available. Ito ang hindi maramdaman sa mga lalaking mabilis magpaliwanag, magsorry, maghabol. Dahil ang isang lalaking marunong manahimik ay hindi lang lalaki, isa siyang paninindigan.
Alam mo ba kung anong pinakamalupit na nangyayari kapag tumahimik ka? Hindi lang siya nagtatanong, nagdududa na rin siya sa sarili niya. At sa bawat araw na dumaraan, parang may unti-unting nawawala sa kanya. Hindi lang ikaw, kundi yung tiwala niya sa sarili niyang kakayahang kontrolin ang sitwasyon. Dati, siya yung may upper hand. Siya yung nag-decide kung kailan kayo magkausap. Siya yung parang laging sure. Pero ngayon, ego collapse. Wala siyang closure. Wala siyang peace of mind. Hindi niya alam kung move on ka na ba o hinihintay mo lang siya. Hindi niya alam kung sinasadya mo ba o talagang wala ka ng pake. At itong uncertainty na to, mas matindi pa sa rejection. Kasi kapag nireject mo siya, malinaw, tapos na. Pero dahil tahimik ka, nabitin siya. Hindi niya alam kung anong dapat niyang maramdaman. Galit, lungkot, guilt. Kaya every night bago siya matulog, ikaw ang laman ng isip niya. Napapatingin siya sa phone, pero hindi siya makapag-message. Bakit? Kasi kung mag-message siya, aamin siyang apektado siya. At ayaw yun ng ego niya. Pero habang pinipigilan niya ang sarili, lalong lumalalim ang emotional vacuum. Yung mga status niya, minsan hindi mo na kailangan basahin, ramdam mo nang ikaw ang pinapatamaan. Yung mga quote na kung mahal ka, babalikan ka. O kaya, minsan kailangan mo rin piliin ang sarili mo. Hindi lang yan para sa sarili niya. Pang-justify yan sa ego niyang nasasaktan dahil hindi ka bumabalik. At sa kabila ng lahat ng yan, ikaw, tahimik ka pa rin. Tahimik pero hindi mahina. Tahimik pero buo. Tahimik pero hindi nagpapaapekto. At dyan na siya unti-unting nahuhulog muli. Pero iba na ngayon. Hindi dahil needy ka. Hindi dahil habol ka. Kundi dahil pinatunayan mong kaya mong mawala sa buhay niya at mabuhay ng mas maayos. Ito ang hindi niya inasahan. At ito rin ang unti-unting nagiging dahilan para ikaw na ang maging mystery na gusto niyang maintindihan. At dito natin ibubuhos ang pinaka-essence ng lahat ng sinabi natin mula umpisa, na ang pananahimik ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Tahimik ka kasi hindi mo na kailangang ipilit ang sarili mo. Tahimik ka kasi tapos ka na magpaliwanag. Tahimik ka kasi natutunan mong ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa validation. At sa panahong pinili mong tumigil sa paghahabol, habang siya ay abala sa pag-iisip kung bakit wala ka na, ikaw naman ay abala sa pagbubuo muli ng sarili mo. Nagbabalik ka sa mga pangarap mong nakalimutan mo dahil sa kanya. Nagkakaroon ka ng bagong routine. Mas tahimik ang isip mo, mas buo ang identity mo, mas malinaw kung sino ka at kung ano ang deserve mo. At dito mo marirealize ang isang bagay, na minsan hindi mo kailangan ng closure mula sa kanya. Ang kailangan mo ay closure mula sa sarili mong dating attachment. Tahimik ka pero hindi passive. Tahimik ka pero powerful. Dahil sa likod ng katahimikan mo, may nangyayaring rebirth, may growth, may inner transformation. At yan ang hindi kayang tapatan ng kahit anong sweet talk o sorry message mula sa nakaraan. Kasi habang siya ay busy pang unawain kung bakit ka tumahimik, ikaw, nailigtas mo na ang sarili mo. Ito ang sinasabi ng mga matatandang pilosopo noon.
Kung gusto mong baguhin ang mundo, magsimula sa sarili. At sa dating, totoo rin yan. Hindi mo kailangang baguhin siya para mapansin ka. Baguhin mo ang reaksyon mo. Baguhin mo ang standards mo. At kung kinakailangan, baguhin mo ang access niya sa'yo. Hindi mo na kailangan magsalita para mapansin. Hindi mo na kailangang ipilit para mahalin. Dahil minsan, ang pinakamalakas mong pwedeng sabihin ay wala kang sinasabi. At kung totoong mahalaga ka sa kanya, hindi lang siya babalik. Gagawin niya ang lahat para muling mapatunayan na karapat-dapat siya sa katahimikang sinira niya. Pero kung hindi man siya bumalik, huwag kang malungkot dahil minsan, ang pagkawala nila ang kailangan mong katahimikan para marinig mo muli ang sarili mo. At sa oras na maramdaman mo yon, wala nang dating babae o sakit ng nakaraan ang makakaagaw sa kapayapaan mo. Tahimik ka kasi hindi ka nagalit. Tahimik ka kasi pinatawad mo na. Tahimik ka kasi mahal mo na ang sarili mo ng higit pa kaysa sa gusto mong mahalin ka niya. Yan ang totoong power ng silence. Hindi lang para paikutin ang isip niya, kundi para iligtas ang sarili mo mula sa cycle ng paghabol at pagkalimot sa sarili. Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, gusto kong marinig ang thoughts mo. Ano ang pinaka nakarelate ka sa lahat ng sinabi natin? Mag-comment ka sa baba, gusto kong mabasa. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to sa mga kaibigan mong kailangan ng ganitong paalala. At tandaan mo ito, ang pinakamalakas mong galaw ay yung wala kang galaw. Dahil sa katahimikan mo, mas lumalakas ang boses ng respeto mo sa sarili. Hanggang sa susunod, stay grounded, stay focused, stay silent when it matters most. Kung gusto mong mas matutunan ang diskarte sa emotional control at tunay na stoic mindset sa dating, abangan mo ang mga susunod nating uploads. Peace and strength. Tapusin mo ang laban ng may dignity.